Wala matud pa'y mga rugby boys nga naglatagaw sa Pioneer Avenue, GenSan. Kini tungod sa presensya matud pa sa kapulisan nga naga-roving sa lugar dan sa pipila ka mga vendors sa naisgutang lugar.
Asawa ng Diyos, wala naman dito ka ngayon kay tungkol sa katong pag-meeting naman dito, mga association dito, mga vendors, tabang kami sa atong gobyerno, medyo nahinay na sila, wala na dito. Tagsa lang sila mo minsan mo dayo dito. Naalarma na sila kay tungkol sa katong ang naitabo dito ba. Pero permanente magud na itong mga PNP dito. Oo, tuyok-tuyok sila dito ba tungkol sa pagdepensa dito ba. Safety na kami dito ngayon.
Samtang nagpasalamat sab ang laing vendor nga si Nante Leharso tungod nawala na ang maong mga batanon ug nagmalinaw na ang Pioneer Avenue.
Ako na sobra naman ko pud, mga hapit naman mga 7 ka bulan ko dire. Wala naman po ko nakita kayo dire. Ang mga pulisya ga ga kuha ra man Japon, ga survive ra man Japon adlaw, gabi, buntag ana. Ang garubing lang man Japon.
Sa bahin sa kapulisan, padayon ang ilang monitoring sa lugar dungan sa pagpanawagan sa mga tawo nga dili magduha-duha sa pagsumbong sa mga otoridad kung adunay namatikdan nga kadudahang aktibidad sa palibot. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.